Ipadaan natin ng kaunting paggisa ang ating uh, sinigang na tilapia para mas malasa ito. At ayan, inuna ko yung bawang, luya at kamatis at sibuyas. Ayan, kaunting gisa lang. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung ating piniritong tilapia. Ayan. Napakasarap ng lasa niyan guys. Kasi ano lang siya, pinirito ko muna yung tilapia para mawala yung langsa nito. Diba pag tilapia malangsa talaga yan. Kaya, pinrito ko siya para mawala yung langsa. At masarap ito guys. Try nyo rin ganyan guys. At sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na and i-click yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na simpleng ulam na masarap. O, diba guys? Ang sarap niyan guys. Try nyo rin ganyan. Ayan. Tinimplahan ko lang siya ng kaunting asin, kaunting vetsin. Ayan. At madali lang siya lutuin guys. Kasi prito na yung isda at ang lulutuin mo ay yung ating gulay na lang. Ayan, saglit na lang yan siya. Try nyo rin guys, ang sarap niyan. Ayan, malapit na siya maluto. Kaunting sandali na lang. Ang lutuin natin itong um, ang ating last na gulay, kangkong. Ayan o. Kaunting kembot, luto na. Ayan. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo yan. Mm.
Sarap! Ayan na siya guys, ang aking uh, sinigang na pritong tilapia. Napakasarap niya guys. Sana magustuhan ninyo at itry din ninyo sa inyong mga bahay. Ayan. Sa hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe na and click the notification bell upang updated kayo sa mga bago kong upload na simpleng ulam na masarap. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless.